<clears throat> Ayan. Maganda dito mga kapapsi pag uh, gabi. Sa Eastwood, Bagumbayan, Eastwood City. Turututut, tututut. Yan po mga kapapsi, may pick up po tayo dito sa Eastwood, Bagumbayan. Papuntang Manggahan, Pasig. Pauwi na tayo mga kapapsi. Naubo, naabutan na tayo ng gabi mga kapapsi. Kasi nagsundo po tayo sa kay Esme natin. Nagsundo tayo kay, naghatid tayo kay Inday sa kanyang trabaho. Kaya kumuha tayo. Kumuha tayo ng booking pauwi mga kapapsi. Kaya nakakuha naman tayo. Kaya puntahan na natin mga kapapsi. Nandun sa M D C one hundred Mercury Drug Store. <clears throat> Malapit lang to mga kapapsi, pauwi na din tayo eh. Kaya kinuha, kinuha natin to. Kaya madadaanan natin pauwi ito eh. Manggahan lang to mga kapapsi. Okay, let's go! Nandito tayo ngayon sa C five. C five to. Anong tawag dito na C five? Ayun mga kapapsi, o M D C. M D C one hundred! Nasa taas! Kaya let's go, let's go, let's go! Let's go, let's go, let's go, boy! Ayan, nandito na tayo mga kapapsi sa M D C one hundred. Tatawagan na natin mga kapapsi. Nandito na tayo sa Mercury Drug. Gising twenty-four oras. Aba. Aba, aba, aba. Tawagan natin mga kapaps. Dilaw. Okay mga kapapsi, nandito na tayo. Tawagan natin, tawagan.
Papasok ko kayo sa loob ng Mercury. Ah, kunin nyo ang gamot, naka-prepare na. <clears throat> Papasok tayo ng Mercury mga kapapsi. <clears throat> Tara, let's go. Pasok tayo, pasok. Tara mga kapapsi, pasok tayo. Replyan muna natin. Okay po. Papasok tayo mga kapapsi. Boss, for pick up. <coughs>
Ay, dito. M D C one hundred ten.
O M D C one hundred. Saan yung pick up dito? <coughs> Ayan mga kapapsi, pasok tayo. Let's go. Ma'am, for pick up. Kay Joanna Sabado. <clears throat> Joanna Sabado. Ayan mga kapapsi, naka-prepare na daw eh. Yan po yan, ma'am. Okay na po to. Salamat. Okay. Okay na, papsi. Nakuha natin, picture natin. Okay, let's go. Let's go, let's go.
Yun ang mga buta na tayo.
Thank you, boss. Okay mga kapapsi. Kaso lang yung pabalik, iikot tayo mga kapapsi. Kasi one way yan, di tayo makaka ano dyan. Tara, let's go.
Okay mga kapapsi, let's go. Ikot tayo sa Bagong Bayan. Kasi one way to mga kapapsi, pag umikot tayo dun sa kabila, ang layo na, dito tayo ikot sa kanan. Ikot tayo dito sa kanan mga kapapsi. Tara tara, let's go. Tara tara, let's go. Ayun mga kapapsi, maganda din dito daanan, no. <clears throat> Ayan. Maganda dito mga kapapsi pag uh, gabi. Sa Eastwood, Bagong Bayan, Eastwood City. Turututut, tututut. Makulay, ay makulay at makutitap ang kanilang mga daanan dito mga kapapsi. Ang ganda oh. O di ba? Ang ganda ng panahon. Ang ganda, o di ba? Okay mga kapapsi, pupunta na tayo sa ating pagdideliveran ngayon. Uh, time check is alas otso singkwenta. eight fifty na mga kapapsi, mag-aalas nuwebe na ng gabi. Nandito pa tayo sa daanan. Okay, let's go. Peace out. Gru gru.